Sa bawat sirang makina, may pag-asang umandar muli. At sa bawat sirang puso, may pag-asang magmahal muli. Welcome sa Love Notes Stories, kung saan ang kwento natin ngayon ay tungkol sa pag-aayos, pagbuo, at pagbibigay buhay. Pindutin na ang subscribe button at i-ready na ang inyong mga emotional toolkits. Sa tuktok ng isang burol overlooking the town, nakatayo ang mansyon ng mga Guevara. Ngunit wala nang nakatira doon, maliban sa isa, si Adam, isang brilliant inventor na minsay tinawag na The Modern Da Vinci. Ngunit matapos ang isang public demonstration ng kanyang imbensyon na biglang pumalpak, naging katatawanan siya. Mula noon, isinara na niya ang kanyang gate at ang kanyang puso sa mundo. Ang tanging kausap niya ay ang kanyang mga makina.
Isang araw, isang van na may nakasulat na Belle's Fix-It Shop, walang sirang hindi kayang ayusin, ang huminto sa tapat ng gate. Bumaba si Belle, isang dalagang may ngingiting kasing liwanag ng araw at may dalang toolbox na mas malaki pa sa kanya. Nakatanggap siya ng isang email. "Come, the mainframe is broken. Name your price." Pinapasok siya ng automatic gate. Walang sumalubong sa kanya. Tanging isang boses mula sa intercom. "Third floor, workshop. Do not touch anything else. Fix the power core and leave."
Hindi natakot si Belle. Sa halip, namangha siya. Ang buong bahay ay puno ng mga pambihirang imbensyon. Isang orasan na nagpapakita ng panahon gamit ang kulay, mga mechanical na ibon na umaawit at isang vacuum cleaner na mukhang aso. Pagdating niya sa workshop, lalo siyang namangha. At sa gitna ng lahat, nakatalikod ay si Adam, isang lalaking matangkad, medyo magulo ang buhok at napapalibutan ng mga blueprint.
Wow! Ang galing naman dito! Hello! Ako si Belle. Nasaan po yung sirang power core?
Dahan-dahang lumingon si Adam. Ang mga mata niya ay puno ng gulat na may isang taong hindi sumunod sa utos niya. At mas nagulat siya nang makita ang ngiti ni Belle. Isang ngiting walang bakas ng takot o panghusga. Habang inaayos ni Belle ang makina, hindi niya mapigilang magtanong tungkol sa ibang mga imbensyon. At sa bawat tanong niya, unti-unting nagsasalita si Adam. Ang dating utos ay naging kwento. Ipinakita niya ang isang music box na tumutugtog ng paboritong kanta ng nanay niya at isang projector na nagpapakita ng mga bituin sa kisame.
Natuklasan ni Belle na sa likod ng malungkot na inventor ay may isang pusong puno ng pangarap. Ngunit may isang bagay sa gitna ng kwarto na hindi gumagana. Isang magandang piyesang gawa sa tanso at salamin, hugis puso.
Ano naman to? Ang ganda-ganda. Pero bakit parang may basag sa gitna?
Yan ang una kong imbensyon. A mechanical heart. Dapat simbolo ito ng walang katapusang enerhiya. Pero nung demonstration, nag-overheat ito at sumabog. Iyan ang sumira sa lahat. Yan ang dahilan kung bakit.
Tinitigan ni Belle ang sirang puso at pagkatapos ay tumingin siya kay Adam.
Hindi yan sira. Kailangan lang ng tamang pyesa at ng tamang kalinga.
Inabot niya ang kanyang kamay, hindi para kunin ang mechanical heart, kundi para hawakan ang kamay ni Adam. Sa isang iglap, isang maliit na kuryente ang dumaloy sa pagitan nila. Isang spark na mas malakas pa sa kahit anong generator. Kinabukasan, umandar na muli ang power core. Ngunit hindi pa umalis si Belle. Sa halip, naging apprentice siya ni Adam. Tinulungan niya itong buuin muli ang mga pangarap nito. At si Adam, natutunan niyang ang pinakamalaking imbensyon sa mundo ay hindi gawa sa bakal o kuryente. Ito ay ang koneksyon sa pagitan ng dalawang tao. Isang araw, naabutan ni Belle si Adam sa workshop. Hawak ang mechanical heart. Ngunit ngayon, buo na ito. At sa gitna, sa halip na gear, may isang maliit na salamin. At sa salamin, ang nakikita ay ang refleksyon ng sino mang nakatingin dito.
Inayos ko na. Yung kulang pala ay ikaw. Dahil ang puso, kailangan ng inspirasyon para tumibok. At ikaw ang inspirasyon ko, Belle.
Ang Beast ay hindi naging isang prinsipe. Siya ay nanatiling isang inventor. Ngunit hindi na siya nag-iisa. Dahil ang beauty na dumating ay hindi lang inayos ang kanyang mga makina. Inayos niya ang kanyang pananaw at ipinakita sa kanya na ang isang sirang piyesa ay hindi katapusan, kundi isang pagkakataon para bumuo ng isang bagay na mas maganda at mas matibay.